Okay, magandang araw po ulit. This is just a bonus reading for this day. Ayan, since wala nga po ako internet, <laughs> wala po akong reading, private reading ngayon. So magagawa tayo ng isang card reading pa, no, para sa ano naman, random lang to. Anong pakiramdam ng person nyo sa oras na ito, no? Or ano ang nare-realize niya sa mga oras na ito, no? Anong pakiramdam niya, no? Okay. Anong pakiramdam po ng taong ito sa inyo ngayong araw na to? So again, this is a general reading. Hindi po lahat makaka-resonate dito dahil may iba po na matitigas ang mukha <laughs> ng mga jowa nyo o mga ex nyo. So ito po ay para sa mga taong nagmahal ng totoo lang or niloko kayo or minahal naman kayo kahit naloko kayo, okay? Hindi po to applicable sa mga taong nanggamit lang, okay? Meaning, hindi to applicable sa mga taong niloko lang kayo at hindi kayo minahal, okay? Anong pakiramdam? It is all too much, no? It is all too much. I'm afraid to lose you. Mukhang nagising ka, ano? Mukhang ikaw na yung nagising. Kaya medyo may pagkatakot sa taong to ngayon na deep inside, natatakot din siya mawala ka at makamove on ka. You were right. Nare-realize niya na tama ka, ha? Ngayon, I'm afraid to lose you. It is all too much. Parang may pain na din siya. I'm afraid to lose you and you were right. Malamang itong taong to ay nakipaglaban sa'yo, no? Na siya yung tama, ikaw yung sinisi. Pero tingnan natin, mukhang sabi niya, I'm afraid to lose you and you were right, no? Hindi rin, pero baka ang taong to ay hindi makatawag sa'yo o hindi ito makatawag sa'yo, hindi ito makalapit sa'yo because he's scared of rejection. Natatakot siya na baka pag tumawag siya sa'yo, ay i-reject mo siya. No? I-reject mo siya. I can't stop thinking about you. No? Hindi niya, ikaw, ngayon sa mga oras na to, sa ngayon sa pakiramdam natin sa kanya, iniisip ka nitong taong to palagi, no? Nagano siya, paano kanya kakausapin, paano siya magsisimula sa'yo, natatakot siya mawala ka, pero at the same time, hindi rin siya makalapit sa'yo because he's scared of rejection, ano?
Oh, see, I can't stop thinking about you, but I cannot talk to you right now, no? Bakit? Dahil siguro, no, alam niya na nag-a-adjust ka na, nagmo-move on ka na. Baka kaya alam niya, no, na alam niya na kahit papaano natauhan ka siguro, no? So, feeling niya ngayon ay medyo matapang-tapang ka na na nagmo-move on ka na, nag-a-adjust ka na sa buhay mo, no? I can't take it anymore. So, meaning itong taong to, nahihirapan din siya sa pain na nararamdaman niya sa mga oras na to, no? Is it over? Tinatanong niya, talaga bang tapos na tayo? Talaga bang wala na to? Talaga bang ito na yon? Diba? Parang, oh my God, meron ako nare-resonate na isang anak-anakan ko sa ano, sa reading na to, no? Nasa ibang bansa din siya. I can talk to you right now. I can't take it anymore. Is it over? Talagang naisip niya, is it over? Malamang ang taong to ay merong isa pa, no? Pero hindi niya rin gusto, no? Hindi niya mahal, no? Pero dahil wala na, parang feeling niya tapos na, wala ka na rin naman tiwala sa kanya and everything, no? Papanindigan na lang niya yung maling desisyon. Pero tinatanong niya pa rin deep inside his heart, no? No, iniisip niya pa rin, talaga bang tapos na? Talaga bang wala na? No? Eh, kasalanan mo yan. <clears throat> Hindi ka marunong magmahal ng isa. No? Kasalanan mo yan. Ngayon magtatanong ka, is it over? Is it over? You know, ikaw may kasalanan, hindi ka makahintay, hindi mo maayos yung sarili mo, no? Tapos ngayon, ikaw lahat pa rin ang sinisisi niya, no? Pero deep inside him, ikaw yung tama. Alam niya na tama ka, no? Pero this guy is so much ma-pride, no? Na, ayan nga, oh, he's scared of rejection, meaning ayaw niya na gumawa ng kahit ano kasi inisip niya, okay na yon kasi ano naman, okay na yon kasi baka ma-reject lang ako. I wish I could be a different person. So, itong taong to, parang meron siyang realization, resentment, and desire to reconcile, but he's scared, kaya hindi na siya gumagawa na kahit na ano, because he's scared of rejection, no? Whew, ang lakas ng energy nito, ah. And I need to hold back my true feelings for you, no? Kailangan niya daw paglabanan na yung pagmamahal nito sa'yo o yung nararamdaman niya sa'yo. Kailangan na rin niyang i-hold at labanan na. So, bakit sabi niya, bakit nararamdaman niya pa rin to kahit nilalabanan niya na, why do I feel this way, no?
Will this pain ever stop? Ikaw pa rin naman ang gusto nito, no? Kahit may iba siya, kapatid, ikaw pa rin ang gusto nito. This is just a random check sa feelings ng person nyo ngayon, no? So, whoever you are, ito ang pakiramdam niya, no? Again, this will only resonate kung kayo nagkaroon ng relasyon na feel mo yung pagmamahal niya sa'yo. Kung feel mo ginamit ka lang and ano, hindi po ito applicable sa'yo. Okay? But kung nagkaroon kayo ng totoong relationship, there's love, ayan, applicable sa inyo to, no? So, nasasaktan din siya ngayon, no? Pero, sigurista ang taong to, no? Kailangan may isa siya sa side niya. Kasi, hindi siya papayag na ganon. No? Tingnan tayo sa ilalim. Life without you is hopeless, dark, and depressing. I miss your light. He misses you, no? Namimiss ka ng taong to, no? Namimiss ka niya. Namimiss ka niya ng taong ito, kapatid, no? These feelings are eating me alive, no? So, parang hindi niya na rin kinakaya, no? Nagme-mental telepathy kayo sa isa't isa, <laughs> no? Nagme-mental telepathy nyo ang isa't isa, to be honest with you. The way I have treated you was wrong. So, may realization to, kapatid, no? Kaya lang, he has too much pride. Yun lang minsan yung nakakalungkot, eh, no? Yung ego and yung pride, mas malakas pa kaysa rin sa pagmamahal, no? Yung rejection, eh, takot, eh, no? This person has childhood trauma. Pwedeng ang taong to, kaya ganito to, dahil nakulangan sa attention to growing up, no? Aray ko. Yun. Minsan sumasakit yung likod ko sa too much upo. Bigat ko na kasi. <laughs> Yan, there's childhood trauma, no? How could you ever forgive the mess I've made, no? So, paano mo daw po siya mapapatawad, no? Hindi niya na rin alam. Hindi niya alam saan siya magsisimula. Hindi niya na rin alam kung mapapatawad mo pa siya. So, for him, panindigan na lang niya, no? Papanindigan na lang niya. Sayang. No? Mababago pa daw ba yung inyong, mababago pa raw ba yung sitwasyon niyo, no? Nilet go ka niya kasi gusto niya ring hanapin yung sarili niya kung ano ba talaga ang gusto niya sa mundo. Ano ba talaga ang gusto niya. Kahit siya confused, kahit siya gulong-gulo sa ngayon, ano? Ayan, tama, kasasabi ko lang, my life is a mess right now, no? Hindi rin siya masaya, kapatid, no?
Hindi rin siya masaya. Don't treat me the way you do, I don't deserve it. Alam niya rin naging mabuti ka sa kanya, no? Alam niya. Emotions overwhelm me. So lahat nito, no, sinisisi ka niya sa totoo lang sa paghihiwalay niyo. Ikaw ang sinisisi niya, no? Sinisisi ka talaga niya. As in, no? Na ikaw ang may kasalanan, bakit kayo nagkahiwalay, no? Hindi mo siya prioritize. <clears throat> Ang daming kuda nito. Ang daming kuda nito sa'yo. No? Ang dami-dami niyang kuda sa'yo. I need to figure myself out. So, nag-iisip-isip din to, kapatid, no? Sa totoo lang. Kung nag-iisip ka, iniisip ka rin niya. Nag-iisip siya ano nangyari sa inyo. Pero may iba to eh, kahit ano, kasi gusto niyang kalimutan ka. Pero sinabi niya, if I could go back in time, I would handle us differently. No? Pero wala eh. Yung resentment niya, parang masakit lang, aaminin ko sa'yo, mas maano yung ego and pride niya. No? Meron pa siyang pagmamahal sa'yo. Oh, hindi naman agad nawawala yun. No? Pero sobrang pride niya, I can't do this right now. Pero kahit na may kasama siya iba, no, ikaw at ikaw pa rin ang iniisip niya at kinukumpara niya. Oh my God, lahat na nag-anuhan na. It hurts so much. Ayan, no. I don't understand. Hindi niya maintindihan bakit daw nasasaktan pa rin siya. And this love is crazy. May pagmamahal pa rin sa ito. No? May pagmamahal siya sa'yo. So that's it for our random check. Kamusta ang pakiramdam ng taong person nyo ngayon, no? Malamang kayo ay nasa no contact, no? No contact situation. Anong pakiramdam niya? Ayan. Yan po ang pakiramdam niya, no? So, maraming maraming po salamat at sana, no, makapag-isip-isip kayo at makapag-isip-isip din siya, no? Ito po again ay para sa mga taong nagkaroon ng totoong relasyon at nagmahalan din, okay? Hindi po dahil ano lang, kung ano pa man, pero ito po ay random check, no? Sa no contact situation, ano ang pakiramdam niya? Yan po ang pakiramdam niya, no?
So, that's it for pakiramdam niya sa ngayon. Minsan kasi, ang lalaki ma-pride, no? Even babae din naman. Pero mas ma-pride ang lalaki. No? Hindi sa lahat, hindi ko nilalahat. Pero may mga ganong sitwasyon, ano? Yan lang po, mga kapatid. <laughs> Medyo nalungkot ako doon kasi nga sayang, there's love, there's ano, pero mas pinipili niya sa iba kasi just to be safe na lang, no? Ayaw, sigurista ang karelasyon niyo. Mapababae, mapalalaki, sigurista siya. Yun lang po. Maraming maraming salamat po at manood, na sana napanood niyo na rin po yung nawala siyang parang bula. Magpaparamdam pa ba siya? Situation 2. Yan. Pakipanood na rin po yan. Nilabas ko lang din po yan kanina. Okay? So, maraming maraming salamat po and may God bless you all. I love you all, my Lady Eleyna's subscribers, my Lady Eleyna's family. Maraming maraming salamat po. Kayo po ang aking pamilya. At nagpapasalamat po ako sa lahat ng pagsubaybay nyo, pag-like, pag-comment, and please don't skip the ads. Yan, para makapag-ipon po tayo ulit para sa Home for the Aged naman na pinaplano ko po, no? Susunod, no? Soon. Kapag nakapag-ipon na po tayo. <laughs> Medyo naubos na po ang ipon natin doon sa ating One Love, no? Yan. So, maraming maraming salamat po. And thank you so much for everything. At sa lahat po ng pagsubaybay nyo, lahat ng pagmamahal nyo, pagdadasal nyo po para sa akin. Maraming salamat. Ngayon po, medyo pray nyo ako kasi medyo masakit ang tiyan ko. Hindi ko maintindihan. Pero kahit masakit ang tiyan ko, bloated ako, ito, nagre-reading pa rin ako, no? Kasi ito po ay aking commitment sa inyong lahat, no? Hindi ko po alam bakit sobre acid ko. Hindi ko alam kung hanggang likod sumasakit pag nakaupo ako. Kaya ipag-pray niyo po ako, no? Ipag-pray niyo po ako. Talaga ngayon eh, lahat ng diet na pwede kong gawin, ano, gagawin natin. <laughs> Para humaba ang buhay natin para sa inyo pong lahat, no? Na kailangan ng gabay, no? Yan, hanggang likod talaga sumasakit. Sana wala naman akong kidney stones. <laughs> Yan, di. Kagabi lang po ito, pagkakain ko, biglang sumakit yung tiyan ko. Tapos, nagpamasahe ako ng konti. Nakapagchika na ako sa inyo. Nagpamasahe ako ng konti pero sobrang sakit, no? So parang pagising ko ngayon medyo hindi na siya ganun ka-bloated pero medyo may kirot pa rin, no? May sakit pa din hanggang likod. Yan lang po. <laughs> Nagchika na ako. So please pray for me po, no? Para mawala po itong ganitong pakiramdam ko. Para makapag-focus po ako sa pagbibigay sa inyo ng private reading. Para po akong may hangin, eh, no? Parang may kabag. Yun lang po. Yun, and again, maraming maraming po salamat sa inyong lahat. I love you all, and please pray for me as well for my health. And I'll also pray for you. I love you all, and may God bless you. Bye!